Ayan guys, si Papa P nag-harvest ng okra. Binaha na naman ang kanyang mga tanim dito sa gilid. Gawa ng bagyo kagabi. Ayan na. Kaway-kaway, Papa P. <laughs> Oh, sus. Mm, baha, lubog. Lubog ang talong. Natumba na yung okra. Ibangon. Ayan guys, so kasalukuyan niyo pong nakikita si Papa P ng Barangay Simbahan nag-harvest ng okra. Ayan pa yung mga talong oh. Mahahaba. Ayan mo na. Hindi po siya makalusong kasi baha. Ayan. Ayan, may sili din kami dyan, oh. Binaha na. Lumubog na. Ayan. Ayan na yung kanyang na-harvest. Marami? Ayan, lumusong na po siya. Pa yung mga sili, oh. Sayang. Wala na.